Meron tayong natuklasan na affordable hotel dito sa lugar ng Subic, Zambales. At kung naghahanap kayo ng swak at sulit na ma-stay-inan dito sa Subic, eh dito ko kayo marerecommend. Kasi dito, kaya ko nasabi na swak at sulit, sa halagang 1,500 pesos mo ba naman ay makakapag-stay na kayo dito ng isang buong araw. At bukod pa doon, pet friendly nga din pala sila dito and naka-unlimited coffee na din. Kaya saan ka pa, di ba? At dito lang naman yan kay JNB Dream Hotel Subic na matatagpuan nyo lang din sa National Highway, Purok 3B, Barangay Calapacuan, Subic, Zambales. At narito nga din pala ang kanilang contact number para sa mga gustong mag-advance booking at para sa mga gustong magpa-reserve. At ito na nga pala guys ang contact number nila. Paki-post na lang din para mas goods. Nga pala guys, ito nga pala ang isa sa mga perfect place na pwede nyo mapag-stay inan. Kasi kung sakto lang ang inyong budget, eh swak na itong hotel na to para sa inyo. May parking area nga din pala sila dito. Narito nga din pala ang kanilang lobby area. At narito naman ang mga kanilang room na pwede nyo mapag-stay inan. Meron sila ditong 2 bedroom at meron din sila ditong pang 1 bedroom. At nasa inyo na lang kung saan nyo gusto. Pwedeng pwede yan pang barkada, pang jowa o pang pamilya. At dito pala sa unit nila, pagpasok mo pa lang, sobrang bango na agad ang bubungad sa inyo. May rooftop nga din pala sila dito na pwede nyong puntahan. At kitang-kita talaga yung ganda ng view dito. Kasi dito, malapit lang sila sa mga beach resort. May wifi nga din pala sila dito. Kaya kung wala kang data o mahina, eh wala ka nang problemahin pa kasi nga may wifi. Meron nga pala sila ditong room na magkasama o magkadikit. May hot and cold shower nga pala dito sa CR nila. At may slippers na din sila dito. Tapos meron na din sila ditong towel and toiletries. Tapos pwede nga din pala kayo dito tumambay sa labas. Saka guys, kung nagugutom naman kayo, madami naman bilihan sa labasan at may mga resto din doon. Kaya walang problema kung nagugutom kayo. At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang po pala tayo. Kung nakukulangan kayo sa impormasyon, ilalagay ko na lang po pala sa comment section. So again, this is AJAC TV. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!